At napakaaga nga din gumigising ng anak ko. Kapag nagising na ako, tsak yun, gising na din siya. <laughs> So ayan nga, pinagluto ko na siya ng kanyang agahan. Sunny side up egg and hotdog. At ayan nga at kumakain na ang anak ko. At itutuloy ko naman ang pagluto ng kanyang babaunin sa school. So ayan nga at nakaligo na siya at nakagayak na din at ready na siyang pumasok sa school. So hello Philippines and hello world na naman. <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay lagi tayong babasbasa ng ating Panginoong Diyos sa araw-araw. At huwag natin kalilimutan magpasalamat sa Kanya. So hay na nga at papasok na ang anak ko at nandito naman ako sa tindahan para magpa-load. O Lunes ngayon. Tuwing Lunes yan, nagpapaload ako dito. <laughs> Hindi ako pwedeng walang load at aspiring vlogger arot-arot to. <laughs> Napakahirap pero laban lang, tuloy-tuloy lang, ganon. <laughs> Kahit napakaunti ng viewers ko. Ay, grabe. <laughs> So ayan nga, tapos na ako magpasyente sa Santa Rosa at papunta naman ako ngayon sa Gapan. At pagdating ko nga sa Gapan, heto at manginginain ako. Napakasarap ng handa nila kahapon. At fiesta nga sa Pambuan. At sabi nga nila, ba't daw hindi ako nakipiesta? Kahit naman hindi ako makafiesta, matitikman ko naman ang handa nila, di ba? <laughs> So ayun na nga at kumakain na ako. Napakasarap ng pansit nila. Lasang-lasa. At puro pampalasa ang inilagay. <laughs> Napakasarap. So ayun na ang tanghalian ko. Hindi na ako kakain mamaya. So ayun na nga, tapos na ang maghapon kong pagkatrabaho at dumaan muna ako dito para bumili ng baon na ni Maron. Eh di ba nasira nga yung zipper ng lagayan niya ng baon? Ba't di nga daw ako bumili kahapon? Eh nakalimutan ko nga at nag-S M kami. <laughs> Nakakapagod kaya maglibot, di ba? Lakad kayo ng lakad. Tapos busog na busog ka pa. <laughs> Aba, hindi malayo makalimutan mo yan, di ba? Hindi na nga ako tumingin-tingin dyan, baka may mabili pa ako. At kailangan din natin magtipid-tipid ng konti. So hay na nga at babayaran ko na ang aking binili. At pagkatapos ko nga dyan, dumaan muna ako sa palengke para bumili ng mauulam. Diyos ko Lord, kailangan na talaga natin mag-diet at tumataba na tayo. So hay na nga at pauwi na ako ng bahay. <laughs> Pagdating ko nga ng bahay, agad-agad na ako nagluto. Yan ang ulam ni Maron ngayon, torta na may ham. <laughs> Namiss niya yung ulam na ganyan. At pagkatapos, hinimay-himay ko na ang tinapa. Diyos ko, may tinik pa yata. <laughs> Ayan na nga, at iginigisa ko na ang bawang at saka sibuyas. Tapos nilagyan ko na ng bagoong. <laughs> Nasunog pa ata. At pagkatapos, nilagay ko na rin ang tinapa. At ang gulay, nakaramihan ay talong. <laughs> So ayan na nga, at nakaluto na ako. Napakasarap, nakakaloka. <laughs> At ayan na ang anak ko at parating na siya, hindi ko na nga siya sinusundo sa labasan. At tinuruan ko na siya kung paano ang gagawin niya. At ayan na nga, at nakikipaglaro siya sa alaga niya. Tuwing aalis at parating siya, ganyan silang dalawa. Napakahilig niya sa aso.